Mahal kong inay, patawad po kung hindi ko naiparating ang lahat ng nararamdaman ko bago ka pumanaw. Marami akong mga saloobin at mga bagay na sana ay nais kong ibahagi sa iyo, ngunit hindi ko nagawa. Sana ay mapatawad mo ako sa mga pagkukulang ko bilang anak mo. Ngayon, tanging alaala na lamang ang natira at patuloy kong iniisip kung paano ko sana kayo napasaya at napagaan ang inyong mga pinagdadaanan. Hindi ko po kayang ipaliwanag ang sakit ng pagkawala, pero alam ko na kayo ay nasa mas magandang lugar na ngayon. Mahal na mahal ko po kayo, Inay, at sana ay mapatawad ninyo ako hanggang sa muli, Inay ko. Nagpapakumbabang anak, Inday.